Ang Aklat ni Josue ay kasaysayan ng pagsakop ng Israel sa lupain ng Kanaan. Sa pangunguna ni Josue, ang kahalili ni Moises, kabilang sa mahahalagang pangyayari ang pagtawid sa Jordan, ang pagbagsak ng Jericho, ang labanan sa Ai at ang pag-uulit ng tipan ng Diyos at ng kanyang bayan. Ang pinakabantog na talata sa aklat na ito ay, "Pumili kayo ngayon kung sino ang inyong paglilingkuran. Ngunit para sa akin at sa aking sambahayan, kay Yahweh kami maglilingkod." Pagbasa mula sa unang kabanata ng Aklat ni Josue. Pagkamatay ni Moises na lingkod ni Yahweh, sinabi ni Yahweh kay Josue na anak ni Nun at lingkod ni Moises, "Patay na ang lingkod kong si Moises, ngayoy humanda ka at ang buong Israel, at tumawid kayo sa ilog Jordan patungo sa lupaing ibinibigay ko sa kanila. Gaya ng aking sinabi kay Moises, ibinigay ko na sa inyo ang lahat ng lupaing inyong mararating. Ito ang magiging hangganan ninyo. Sa hilaga ay ang kabundukan ng Libanon, sa timog ay ang disyerto, sa silangan ang malaking ilog Euphrates, at sa kanluran mula sa lupain ng mga Heteo hanggang sa dagat Mediteraneo. Walang makakagapi sa iyo habang ikaw ay nabubuhay. Sasamahan kita gaya ng pagpapatnubay ko kay Moises. Hindi kita iiwan ni hindi pababayaan man. Magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob, sapagkat ikaw ang mamumuno sa bayang ito sa pagsakop nila sa lupaing ibibigay ko sa kanila. Ayon sa aking pangako sa inyong mga ninuno, basta't magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob. Sundin mong mabuti ang buong kautosang ibinigay sa inyo ni Moises. Huwag kang susuway sa anumang nakasaad doon at magtatagumpay ka saan ka man magpunta. Huwag mong kaliligtaang basahin ang aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo iyon araw at gabi upang matupad mo ang lahat na nakasaad doon. Sa ganoon, magiging masagana at matagumpay ang iyong pamumuhay. Tandaan mo ang bilin ko. Magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob. Huwag kang matatakot o mawawala ng pag-asa, sapagkat ako si Yahweh na iyong Diyos ay kasama mo saan ka man magpunta.
Kaya't ipinag-utos ni Josue sa mga pinuno ng bayan, "Libutin ninyo ang buong kampo at paghandain ng pagkain ang mga tao. Sa ikatlong araw tatawid tayo ng Ilog Jordan upang sakupin ang lupaing ibinibigay sa atin ni Yaweh na ating Diyos." Sinabi naman ni Josue sa mga lipi ni Ruben, Gad at sa kalahating lipi ni Manases, "Alalahanin ninyo ang sinabi sa inyo ni Moises na lingkod ni Yaweh. Ibibigay sa inyo ni Yaweh na inyong Diyos ang lupaing ito upang dito kayo manirahan. Ang inyong mga asawa, mga anak at mga kawan ay maiiwan sa lupaing ibinigay sa inyo ni Moises sa silangan ng Jordan. Ngunit ang inyong mga mandirigma ay tatawid at mauuna sa iba pa ninyong mga kapatid upang tumulong sa kanila sa pakikipagdigma. Kapag nasakop na rin nila ang mga lupaing ibinigay sa kanila ni Yaweh, maaari kayong bumalik at manirahan dito sa lupaing ibinigay sa inyo ni Moises na lingkod ng Diyos." Sumagot sila kay Josue, "Gagawin namin ang lahat ng sinabi mo at pupunta kami saan mo man kami gustong papuntahin. Kung paanong sinunod namin si Moises, susundin ka rin namin ng gayon. Samahan ka nawa ni Yaweh tulad ng ginawa niya kay Moises. Ang sino mang tututol o susuway sa utos mo ay dapat patayin. Kaya't magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong." Ikalawang Kabanata ng Aklat ni Josue. Buhat sa kampo ng Sitim, si Josue na anak ni Nun ay nagpadala ng dalawang espiya. Sila'y pinagbilinan niya ng ganito, "Pumunta kayo sa lupain ng Kanaan. Manmanan ninyo ito, lalong-lalo na ang lungsod ng Jericho." Pumunta nga sila roon at tumuloy sa bahay ni Rahab, isang babaeng nagbebenta ng panandaliang aliw, at doon sila nagpalipas ng gabi. Nakaabot sa kaalaman ng hari ng Jericho ang balita na may mga espiyang Israelita na nakapasok sa bayan ng gabing iyon. Kaya't ang hari ay nagpadala ng sugo kay Rahab at ipinapasabi, "Ilabas mo ang mga lalaking nasa bahay mo. Naparito ang mga iyan upang lihim na magsiyasat sa ating lupain." Ngunit itinago ni Rahab ang dalawa at pagkatapos ay ganito ang isinagot, "Mayroon nga pong mga lalaking nakituloy sa amin, ngunit hindi ko po alam kung taga saan sila. Umalis po sila nang isasara na ang pintuan ng lungsod bago kumagat ang dilim."
Hindi ko po natanong kung saan sila papunta. Ngunit kung hahabulin ninyo agad ay aabutan pa. Sa itaas ng bubong niya, pinatago ang dalawang espiya at tinabunan ng mga tangkay ng lino na isinalansan niya roon. Hinabol nga ng mga tauhan ng hari ang dalawang espiya hanggang sa tawiran ng Ilog Jordan. Pagkalabas ng mga humahabol, isinara ang pinto ng lungsod. Bago natulog ang mga espiya, umakyat si Rahab sa bubong at sinabi sa kanila, "Alam kong ibinigay na sa inyo ni Yaweh ang lupaing ito at ang mga tagarito'y takot na takot sa inyo. Nabalitaan namin kung paanong pinatayo ni Yaweh ang Dagat na Pula nang kayo'y tumawid galing sa Ehipto. Nalaman din namin na pinatay ninyo sina Sihon at Og, mga hari ng mga Amoreo sa silangan ng Jordan, at nilipol ang kanilang mga hukbo. Kinilabutan kami nang marinig ang mga balitang iyon. Natakot kaming humarap sa inyo sapagkat si Yaweh na inyong Diyos ay Diyos ng langit at ng lupa.